Kapag mahal mo talaga ang isang tao, gagawin mo ang lahat na magagawa mo para patunayan sa kanya na totoo ang nararamdaman mo. Hindi na mahalaga kahit gaano pa kalayo yung distansya nyo sa isa't isa. Ang importante ay tunay at tapat ang inyong pagmamahalan. May mga tao na magkasama na nga, nagkikita araw-araw pero binabaliwala pa nila isa't isa. Samantalang yung iba, makachat, text, o kahit sa simpleng webcam lang, tuwang-tuwa na sila pag nakikita nila yung taong mahal nila. Maraming tao nagsasabi na mahirap ang long distance relationship. Oo, hindi siya madali, but it doesn't mean na hindi siya nag-work. Depende kasi sa dalawang tao yan eh. So ano nga ba ang sampung sikreto sa isang successful na long distance relationship? Number one, communication. Walang relasyon kung walang communication. Sa long distance relationship, yan yung pinakabuhay ng inyong relasyon dahil kung wala yung pag-uusap nyo sa isa't isa, parang wala ring sense yung relationship nyo, di ba? So sa panahon ngayon, madali na makapag-communicate sa taong mga mahal natin dahil nandyan na yung WhatsApp, Viber, nandyan din yung Skype kung saan nakikita nyo isa't isa. Unlike before, na sumusulat kayo sa isa't isa na inaabot ng mahigit isang buwan para matanggap lang yung sulat ng taong mahal niyo. Number two, be honest and open to each other. Sa isang relasyon, maganda yung parang mag-best friend lang kayong dalawa. Yung wala kayong nililihim sa isa't isa. Hindi kasi maganda yung tinatago niyo yung feelings niyo. May isang nasasaktan tapos yung isa hindi man lang niya alam. And dyan din nagsisimula yung miscommunication, pagtatalo at hindi pagkakaunawaan. Number three, love letters.
Dear Mahal, I miss you so bad. I can't wait na makita ka ulit this coming March. I love you so much. You're my one and only babe.
All I'm trying to say is na appreciate talaga ng taong mahal natin yung mga love letters. Dahil it takes time para magsulat and mas matagal bago matanggap yung love letter na pinadala mo. And also, they really find it really sweet and nakakataba ng puso. Number four, sending flowers or gifts. Now, hindi ko sinasabi na padalhan mo siya ng mga mamahaling bagay dahil hindi nasusukat ang pagmamahal sa halaga ng iyong pinapadala. It's the thought that counts. And also, nauunawaan niya na nagsisikap ka sa ibang bansa para rin sa inyong dalawa. Number five, respect and understanding. Sa isang relasyon, hindi natin maiiwasan yung pagtatalo, magkalapit man kayo o magkalayo. Isa lang yan sa mga pagsubok na magpapatibay sa inyong pareho. Minsan sa long distance relationship, may isang tao na aawayin ka niya, hindi para awayin ka niya kasi minsan nalulungkot lang siya at gusto niya ng atensyon at gusto niya lang din na pansinin mo siya. Minsan kasi hindi natin nakikita yung sarili natin na nagiging busy tayo para nakukulangan yung isa. So, minsan nangaaway lang talaga siya. And normal lang naman yan. Number six, huwag kayong matutulog na masama ang loob niyo sa isa't isa. Huwag tayong matutulog na magkagalit kasi mahirap yan eh.
Yung malayo na nga yung distansya nyo sa isa't isa, tapos malalayo pa yung kalooban nyo sa bawat gabi na natutulog kayo na may sama ng loob. Number seven, yung binibisita mo siya at nagbabakasyon kayong dalawa. Sa long distance relationship, napaka-importante ng umuwi ka at nagbabakasyon kayong dalawa. Importante na nagkikita talaga kayo. Yung nakaset yung every two years or three years na uuwi ka, magsasama kayo. Kasi mahirap yung lilipas yung ten years, di ba, na hindi kayo nagkakasama. Parang ini-invest niya yung time niya sa'yo na umaasa siya na magkakasama kayo, magiging kayo one day, uuwi ka rin ng Pilipinas, yung magkakasama kayo forever, di ba? So, importante na umuwi ka, binibisita mo siya, and bumubuo kayo ng memories together kasi it shows na seryoso ka talaga sa kanya at hindi mo siya pinaglalaroan. Number eight, be considerate. Napaka-importante na lagi mo siyang inaalala. Lagi mong iniisip yung mararamdaman niya bago mo gawin yung isang bagay. Kasi ayaw mo siyang mag-alala, masaktan, mahirapan yung kalooban niya dahil mahirap yung nag-aalala yung isang tao, lalo na kung magkalayo kayo sa isa't isa. Number nine, mahalin mo siya ng tapat. Ang tukso nandyan na yan eh, kahit saan ka magpunta. Pero ang tunay na nagmamahal, hindi na naghahanap pa ng iba o kahit sinong pansamantala. And number ten, tuparin mo ang lahat ng mga pinangako mo sa kanya. Thank you for watching this video, guys. I hope nagustuhan nyo. And kung tatanungin ko kayo, anong number ba yung naiparamdam na sa inyo ng taong mahal nyo? Please post your comments below. And again, this is Papa Dom saying love and peace is all we need. Have a nice day, everyone.